Magandang araw mga kapatid, ako po si Mon Gualvez ng News 5. Kinumpirma ni Philippine National Police Chief General Nicolas Torre III na nasa ilalim ng restrictive custody yung 15 pulis na tinukoy ni alyas Totoy na sinasabing sangkot di umano sa pagkawala at pagkamatay ng mga sabungero. Siguro nagtatanong kayo, ano kaya mga ranggo ng mga pasaway na pulis na yan? Well, hindi na inisa-isa ni General Torre. Pero ang pinakamataas daw na ranggo dyan ay nasa Police Lieutenant Colonel pa naman din. Lahat din sila, pawang mga aktibong pulis. Yung isang araw, due for retirement na, habang yung tatlo, ay pawang mga dismissed personnel. Pero lahat sila, ang ilan dyan naka-assign sa support unit, meron din daw galing sa region, at meron din daw galing naman sa APC o yung Area Police Command. Pero sabi ni Chief Torre, hindi daw limitado lamang sa 15 yung posibleng sangkot dito sa krimen na ito. Pwede daw madagdagan pa yung bilang na yan, lalo't nagpapatuloy na rin ang ginagawang preliminary investigation. Pero ito ang mas malala. Hindi lang daw pala sa Taal Lake posibleng itinapon ang mga bangkay. Base raw sa testimonya ng ilang mga testigo, meron daw iba pang lugar na pwedeng napuntahan yung mga bangkay ng mga nawawalang sabungero. Ang ilan daw dyan ay pawang mga sinunog at yung iba naman binaon. Hindi na dinetalye or dinivulge yung specific location ng mga ito dahil ayaw daw nila maunahan sila ng mga posibleng pumigil sa efforts na ginagawa ng Philippine National Police. Matagal na rin daw nasa protective custody ng PNP itong si alyas Totoy mula nung CIDG chief pa itong si General Torre. Lalo't mula noon eh talagang tinatrabaho na nila itong kaso. Pero ngayon daw eh, nagsumite na ng request for Witness Protection Program o may sa ilalim sa WPP itong si alyas Totoy at mailipat na sa kustodiya naman ng DOJ ang kanyang proteksyon. So ang pinakasinasabi lang dito ni General Torre, wala raw silang sisinuhin dito sa kaso ng mga nawawalang sabungero at asahan daw na mabibigyan ng hustisya ang mga biktima at malilinis ang ahensya or organisasyon ng PNP sa mga pasaway na pulis na sumasangkot or sangkot dito sa maanumalyang kasong ito. Muli, ako po si Mon Gualvez. Maraming salamat sa panonood.